Uy, alam mo ba?
Ang alin?
Ako si M B.
Ako si P H. <laughs>
Malamang.
Ano ba naman yan, M P? Ano bang pag-uusapan natin ngayon, 'no?
Diba? Siyempre, buena mano to.
Ay naku, para sa ating first ever 'no, podcast sa wakas natuloy na rin.
Parang, ano ba itong ginagawa natin?
<laughs> Dahil nga hindi tayo makapag ano, katulog 'no?
Oo nga eh. Maandar yung utak natin, no?
Pala. Akalain mo yun. Eh <chuckles> sabi nga 'di ba, damay-damay na daw 'to, M P.
Ginagawa mo. Oo, damay natin sila.
Mm, pero batiin muna natin yung mga nagco-commute diyan 'no, yung mga commuters 'no, yung mga bagong bayani na oo.
Oo. Bagong bayani. Dati na silang bayani.
<laughs> Eh, bakit mo gusto ko bago? <laughs>
Dati na silang bayani.
Hindi, yung mga dating bayani siyempre sila Jose Rizal.
Yung mga bagong bayani. May kapupuntahan ba itong pinag-uusapan natin?
Hindi ko rin alam 'no, pero ito nga ating first ever podcast, sa wakas 'no natuloy na.
Ano ba? Parang ano natin? <laughs> Oh, modulated tayo.
Formal. <laughs>
Masyado tayo demure.
Walang filter 'to, uy.
Uh, pa-demure tayo ngayon.
Wala tayong ano oo, pero
Hindi pa tayo pa-hype. Medyo ano pa tayo, nangangapa pa.
Ayun nga ano, M P, idadamay na natin sila dahil nga hindi tayo makatulog.
Ano,
So, ano ang ating latest chika, may latest ka ba diyan? <laughs>
yung mga jeepney driver.
Ano ba ano ba yung marites mo?
Tsaka yung mga taxi driver, bus driver, truck driver, tapos pala, motor, motorbike driver,
Malamang sa malamang 'no, meron ding mga pauwi at papasok pa lang ngayon 'no? Oo na Ay grabe. <laughs> Lahat ng driver.
mga rider.
<laughs> Na naipit sa EDSA.
Yes, hello po sa inyo.
Oo, ang ang tagal ng intro. <laughs> Yun lang pala yung sasabihin mo.
Kamusta naman po kayo? Nagda-drive ba kayo?
<laughs> Malamang.
Malamang. Hindi lang kanipet.
Kaya nga, dapat lagi lang tayong nakahawak sa manibela 'no, and safety hand rolls.
Bakit may iba ba?
<laughs>
May iba bang hawak?
Meron, kambyo.
Parang may iba ka.
<laughs> Ano ka ba naman.
Ay, wow, sa Bella.
Uy, ah, batiin din natin ano, M B, lahat ng mga magigiting na call center agent 'no?
Kala ko yung mga konduktor.
Ano ba? <laughs> Tapos na yun.
Ay, oo. Ay, sa mga call center natin.
Teka. Oo, yung mga call center agent na sa mga ganitong oras naglalayag papasok at pauwi, 'di ba? Magandang ay, oo.
Out na ba sila?
<chuckles> So, maitanong ko pa.
Pain, pain pa lang.
Twelve twenty-two, time check tayo, time check tayo M P.
Mamadali. Ano? Sige.
Batiin muna natin sila na magandang-magandang umaga.
Time check. Tayo nagsasalita.
Isa pa.
twelve twenty-two.
Ay, wow, umaga.
Oo, at Oo, kasi nga hindi tayo makapagkatulog dahil nga sa namarites natin.
Gising pa tayo.
Eh, hindi pala natin, ikaw lang, dinamay mo pa ako.
Hindi ako makatulog kasi nagtsatsago ako kanina.
<laughs> Dinamay mo pa si Chachago.
Ay,
Pero in fairness, napakasarap nung kape ng Chachago, yung Diamond, 'di ba?
kape.
Parang mapapakanta ka ba diyan ng Diamond Forever Forever of the Birds na tayong sugar.
Sa fifty percent.
Nakakaloka. Oo, oh, ayan na nga.
Eto, gising pa din.
Ikaw, <chuckles> dinamay mo pa ako. Akalain mo yun. So, ayan.
Natulog ako nagtsatsago. Kaya, tiyago.
<laughs> Chachago. Nakakaloka. So, dapat ang pag-usapan natin ngayon 'no, para sa ating pilot episode ng ating podcast, yung kapitbahay mo, 'no, na bigla na lang kumabit.
Kapitbahay. Ayun na, kapitbahay. <gasps> Sino kinabitan ng poste?
Yun nga, eh, 'di ba? Eh, 'di ba ikaw nga yung nag <chuckles> Ng kuryente. <chuckles> Akalain mo yun 'no, magfo-four minutes na pala tayong kumukuda. <chuckles>
Okay na, tapos na.
Wag kang ganyan, pilot episode nga.
Si- So, i- i-aano pa natin to, itatakbo pa natin.
Ito naman 'no. Itatawid natin 'to.
<laughs>
<laughs>
So, ito
Akalain mo yun, ayan 'no, pinagpapawisan na ako, alam ko aircon dito, eh.
mainit siya sa pwesto.
<chuckles> Pero ayan nga, invite natin sila M P na tumutok sila 'no, pero hindi ko lang alam kung anong oras lagi maa-up 'tong podcast na 'to. Kung pang madaling araw, kung ano man ang ano diyan 'no, yung oras.
Mahahanap niya ng ito.
Oo, kailangan i-follow lang nila tayo, B H N M B sa Spotify.
Sarili. Doon yung, oo, doon yung mahahanap sarili.
Dun niyo mahanap ang Oo, kasi talagang saktong kwentuhan 'no, saktong chika ng buhay mo.
O, kasi malay, malay nila sila na pala kinukwento natin.
<laughs> Hindi pala ng buhay ko, yung buhay mo, oh, 'di ba?
Buhay niyo.
So ayan 'no, follow lang nila tayo and huwag nilang kalimutan na i-subscribe and i-follow din tayo sa ating YouTube channel 'no.
Ay, ah, parang yun pala yung gagawin natin, no?
Oo.
Pag-usapan natin yung buhay niyo.
Oo, buhay niyo, alangan namang buhay namin, 'di ba?
Oh, sawa na kasi.
<chuckles> Kami yung host, eh.
Oh, ikaw, syempre, buhay niyo mas maganda pag-usapan.
<laughs> Oo, mas makulay yung buhay niyo kaysa yung buhay namin. Buhay namin masyado ng dark ages.
Boring.
Boring, ikaw yun.
Boring.
<chuckles> So ayan.
Mas maganda yun sa inyo. Usapan natin.
Oo, so lagi lang talaga silang tumutok 'no, eh.
Ah, tapos kwento niyo na yung buhay niyo. Pwede.
Oo, pwede kayong mag-send sa atin 'no, videogra ay, ay sino si videographer?
Oh. Ay, kasi, Send niyo yung buhay niyo.
<laughs> Saliban ako. Ano ba yan? Ah, i-comment nyo lang sa aming YouTube.
Tapos, lalo natin guluhin.
So, ano no, platform. Ayun.
YouTube channel.
Oh, YouTube channel natin.
Mag-comment kayo doon.
Comment lang. And dito, i-follow nyo kami.
Comment nyo lang po. Pwede ho bang pag-usapan natin ang buhay?
Ang buhay nyo. Kasi sawang-sawa na kami sa...
Buhay ko. Buhay na.
Oh.
Kasi boring.
Oh, boring yung buhay namin eh. Kasi sobrang boring nga, hindi kami makatulog. <laughs> So, ayan, mga kaano, kachikadora dyan, mga kamarites, abangan nyo yung ating first ever na chikahan na imamarites sa inyo.
Oh, yung buhay nila.
Ang ating episode na The Partner.
The partner. Ang buhay.
Kasi merong The Nun.
Tapos,
Eh, gusto ko The Partner. <laughs> Wala lang. Eh, sabi nga no, ah, M P, maraming nanonood ng The Nun.
ano,
Parang six out of ten daw ang rating.
nangyari?
six daw.
Six.
Oo. Eh, ako naman eh, lalo,
Nasobrahan naman sila sa kalahati ah.
lalo na doon sa mga kagaya natin na ano, all girls, no, pa, na nag-aral tayo sa mga kamadrehan.
So, so tayo sa madre.
Eh, di na ako matatakot sa The Nun. <laughs> Baka takutin ko pa sila. Di ba?
Sister.
Eh, yung directress namin dati, eh, ano, M P, nung panahon ko, hinabol ako.
Hinabol ka.
Yun ang totoong The Nun.
Hindi naman hinabol ni sister.
Eh, akalain mo, may, mukhang may pakpak ang bilis tumakbo.
Panahon
Nakaka-relate yan, yung mga, ano, no, yung galing produktong all girls, no? Mega love shoutout. So, ayan na nga. Abangan na nila yung ating, ano, yung talag, hindi, the, the, the partner.
Tana.
So, ayan yung mga talakayang kung may mga side trip yung partner mo, nangangabit, may kabit, bakit nangabit,
The part. Kung driver ka,
may pasahero ka. <laughs> Kasi hindi ka naman tatawaging driver kung wala ka ng pasahero, di ba?
may pasahero.
Ano ka?
The partner.
Mali. The parker.
Huh?
Taga-park ka eh.
The partner.
Kailangan natin to. So, ayan.
For now.
Para for now and forever.
So, hahalongkatin namin ang inyong mga kwento. Kwento ng buhay. Para pagchismisan natin.
Para mas masaya.
Okay ba yun?
Tsadede. Masaya yan.
Pagchismisan natin ang buhay.
Mm. Basta, oh, buhay nyo.
Okay.
Ang buhay nyo.
The driver.
The, ah, the partner nga.
The of the driver.
The partner. So, abangan nyo yan. Ah, kung kailan.
The partner of the manager.
At magkakaroon tayo ng guest yan sa The Partner.
Parang the partner of the manager.
Ay, wow.
The partner of the
Parang gusto ko yan. The partner of the director. <laughs> Basta abangan nyo yan, ha? And be safe, keep safe always, no? Stay alert.
Always eyes on the
Lalo na, ay, saan ba nilalagay dapat?
eyes,
Sa department. <laughs> Yes, not on the road.
hands on the wheel, the cambio.
Oo, di ba? So, stay, ano lang, stay calm. Safe ride, di ba? And stay safe as always. Stay healthy. So, M B, see you tomorrow.
So, see you tomorrow.
<laughs> Adjust.
Ewan ko sa'yo.
<laughs>